Matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ng sakalam. Kay Diwata na tayo.
Ayan, eto nga pala ang picture ng mama ni Madam Diwata, si Mama Amparo. At ayon nga sa ating source, ay hindi ito makapunta dahil nga sa hindi pagtila ng ulan, no? Kasama din ng mga guest ni ge-, ibang guest ni Diwata na hindi rin nakarating. So ayan, kahawig pala ni Madam Diwata si yung mama niya, no? Na si Mama Amparo. So ayan po, hindi nga po siya nakarating sa soft opening.
At may Chicken Joy pamalinamnam. Sobrang bait, daming natutulungan, laging pinagpapala ng dahil sa kasipagan. Diwata ang kanyang pangalan, laging maganda siyang inspirasyon sa karamihan. Oh, siya'y patuloy lang sa laban kahit madami ang kalangka sa kanyang daanan. Oh, walang tinatapakan, mas lalo siyang minamahal ng ating kababayan. Ano pa, pumunta ka na sa Diwata Pares Overload, mabubusog ka. Tara na, sumama ka na, isama na buong barkada at buong pamilya. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman. Talaga naman nag-uunahan mula Batanes at hanggang Jolo, Diwata lang ang sakalam. What? Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ng sakalam. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ng sakalam. Kay Diwata na tayo. At may Chicken Joy pamalinamnam. Hey. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ng sakalam. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ng sakalam. Kay Diwata na tayo. At may Chicken Joy pamalinamnam. Salamat sa I C T.
Thank you, Madam Diwata. Thank you.
Madam, salamat.
Ayan, maraming salamat sa inyo. Napakaganda ng kanta at nagustuhan ko. Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng ten thousand na bigay lang. So, mamaya, at least, at least meron kayong panggasolina mamaya.
Wow! Palakpakan naman natin. Come here, come here. Come here, baka may gusto kayo sabihin. Dali. Ayan. Okay, go.
Ayan, mamaya bago kayo umalis, bibigyan ko kayo ng pamasahe nyo ng sampung libo.
Ayun, sa, uh, salamat kay Madam Diwata.
Walang anuman, napakaganda ng kantang inyong ginawa.
God, God bless po. Salamat din sa I C T.
Okay.
Okay, palakpakan po natin. Okay, ito na. Mamigay na tayo ng bigas, mama.
Ayan, paano ang mechanics natin sa bigas? Paano natin siya ipapamigay?
Paano po mechanic sa bigas po?
Um, Okay, siguro, kasi di ba kanina talaga mayroon mga nag-register, doon tayo magbase.
Ah, okay.
Alright. Kasi para hindi magulo, kasi kaya tayo kanina may registration, yung aabutin lang from one to hanggang abutin lang kung ilang piraso yung bigas para hindi tayo magulo. Nasa po yung nagpa-register kanina? Doon na lang natin ibase yung listahan po ng registration para at least hindi po magulo.
Okay, nice din po natin ipaalam na ang Vita Rice ay napakasarap.
Okay?
Ayan, lalo na kapag ito ay natikman nyo. Okay?
Ayan, syempre habang hinihintay natin yung listahan kung sino ang unang ano, sige madam.
Okay, so ulitin ko po, i-download nyo na po ang I C T P H mula sa inyong cellphone, sa ating uh, Play Store. At uh, soon, pwede na rin po kayo makapag-order sa I C T.
Vita Rice, maraming salamat. And of course, maraming salamat kay Boss Eugene. Thank you so much, your family. At syempre, maraming maraming salamat sa I C T P H family na nandito ngayon, na walang sawa sumusuporta sa akin.
Palakpakan po natin.
At syempre sa Diwata, Pares Overload. Simula sa mga boss hanggang sa mga staff. Nakita ko naman din talaga kung gaano kahirap yung effort na ginagawa nila. Kaya maraming salamat sa I C T P H family. Thank you po sa inyong lahat.
Ayan, so ito naman. May isa pa tayong Bring Me.
Go!
Okay, isa lang, mananalo. Bring Me, sino ang nakapag-download ng I C T sa inyong cellphone?
Ayan, ipakita nyo lang yung phone nyo na nakapag-download kayo para mabigay namin yung four thousand pesos na inyong prize.
Lapit!
Ayan kuya, asan ang download mo ng I C T?
Okay? Halo mama, para sa'yo.
Ayan, siguro may nag-download sila. Dahil may tatlo, apat, sige, mayroon kayong tig isang libo.
Okay? Wow! Palakpakan po natin.
Isang libo, oo.
Okay?
Dahil nakapag-download kayo,
Ayan yung nanalo. So, meron kayong tigwa one thousand.
pero dahil, dahil wala na akong pera, mangungutang muna ako.
Okay.
Wait lang.
<laughs> Okay.
Sino meron akong utangan?
Okay, so ulitin po natin, available na rin po ang ating uh, Diwata, uh, ang mga menu sa I C T. So i-download nyo lang po yan sa inyong Play Store o sa inyong cellphone, okay? And of course, kapag kayo ay nakapag-order or kapag kayo ay merong referral to, di ba? Tama? Okay, so may points po kayo.
Correct, correct.
Actually, ako nakapag-download na ako. Mama, ako rin nakapag-download din ako, ma. Asa ba si Mama, Diwata?
Dapat nga, dalawa tayo magbibigay ng mga pa-pricing.
Yun nga, eh, wala namang binigay sa akin si I C T para magpabigay ako.
Sayang naman yung ano ko.
<laughs> Okay. Okay, so tuloy-tuloy lang po ang enjoy mula dito sa ating uh, soft opening. Dahil ngayon pa lang soft opening ay parang grand opening na. Palakpakan po natin ang I C T!
Ayan. So marami tayong prizes pa. Sino kaya ang tatanggap ng bigas?
Ayan, ang unang mabibigyan ng bigas, siya ang unang nag-register. Nandito pa ba si Puchulo Jamalen?
Pucholo Janmalin.
Puchulo Jamalen, mayroon kang five kilos na bigas. So, ayan.
Yan. Okay. Mula sa Bite Rice.
Ayan, maraming salamat Vita Rice dahil mayroon kaming bigas at syempre kay Boss Eugene.
Thank you so much.
Ayan ang ating pangalawang magkakaroon ng
Mister Adonis Gumahad. Gumahod.
Adonis Gumahod.
Gumahod.
Ayan, nanalo ka po na ay mag-uwi ka po ng five kilos na bigas na nanggaling po sa Vita Rice.
Gumahod. Okay?
So, asan yun?
Mister Adonis Gumahod.
Yung wala na po dito, ibibigay natin doon sa iba kasi ibabase po natin yung ating tatawagin sa mga registration kanina.
Sa iba.
So, dito po tayo magbabase.
Okay. Next,
Dahil wala si Adonis, tawagin natin ang pangalawa ay pangatlo.
si Tebi o Je, Tebe
Team Maga. Team Maga ba to?
Timaga.
Team Maga?
Meron? Sino?
Team Maga ba ito? Ano ba ito? Ay, kailangan natin ng malinaw ang mata kasi ako talaga nagpapanggap na ako na marunong magbasa.
Ayan.
Hindi ko mabasa to. Ano? Halika nga rito.
Okay.
<laughs> Sino marunong magbasa dyan? Nahirapan kami magbasa. Hindi talaga kami marunong magbasa.
Patingin. Ti Tio, Tio Masaga. Tama ba?
Tinio Masaga ba to? Tinio o Tino? Sino ba yung naglista?
Okay. So, lagpasan na lang muna natin. Si Paul Francis Gumahod.
Paul Francis Gumahod, nandito ka ba? So yung mga wala na, okay, sige, papilahin na lang natin sila kasi kadalasan yung mga nagpa-register dito ay wala na.
So, pipila lahat. So, ibig sabihin lahat na nandito mabibigyan ng...
Pila na lang. Paano yung simpleng pila natin?
Okay?
Okay, sige, yung mga hindi kasali dito.
Okay, hindi kasali yung mga bata. Lahat na nakaregister lang po, pila po kayo.
Okay. O, yung mga nag-register kanina, pila na lang kayo. Para at least